Hello, hello! Kumusta naman? And for today's video, nandito tayo ngayon sa Winter Night Market para puntahan ang stall ng merienda. At ang una ko ang namiss ay itong kanilang mga pampalamig, talaga namang nakaka-refresh, lalo na itong buko juice. At may bago nga sa kanilang menu, ayan ay ang pansit na merong crab ball sa ibabaw na talaga namang masarap. Need mo itry to dahil talagang babalikan mo to dito. And of course, hindi ko pinalagpas ang paborito kong palabok na talaga namang saucy at siksik sa laman. At ang isa pa sa nagpakilala sa kanila ay ang kanilang puto bumbong na talaga namang hindi mo maiiwasang hindi itry. Aside sa puto bumbong, abay meron din sila ditong iba't ibang kakanin na talaga namang feel at home ka kasi lasang Pinoy na para ka lang ding nasa Pilipinas. At itinodo na talaga ng merienda kasi may bago din silang menu na pangmalakasang mango sticky rice. Kaya heto kami ni Mami Sheng, nalaway na laway na. Kanina pa talaga kami nagugutom, huy. Pag naandito talaga ako sa merienda, eh talagang nostalgic ang feeling kasi naalala ko yung mga high school days ko. Lalo na tong pancake waffle na to na talaga namang suki ako na bilhin after ko sa school. At nilevel up pa nga ang pancake kasi meron sila ditong pancake puto bumbong na talaga namang pumasok din sa lasa. Kaya kung ako sa inyo, bisitahin nyo na ang merienda dito lang sa Winter Night Market katabi ng Al Ghurair Mall. Pag Pinoy cravings ang hanap mo, isama mo sa listahan mo ang merienda. So ayun lang, share ko lang. Thanks for watching. See you on my next one. Bye-bye!